Laki. Oh, boss, laki.
Yo, dali. Oh, yun na.
Paos ko mamaya, paos.
Kumario, kumayod.
Uy, laki ah. Laki. Mga malaki kay Bungong.
May talangka pala, ano huli yan?
Doon sa ano, taas.
Uy, dala mo, sapit mo.
Kakaiba.
Ba.
Bukod sa madulas, malikot, may tinik pa.
Tinik.
Hirap yan, no?
Uy.
Oh, patay dami dito. Oh.
Sa likod mo, Bags, may kapalag-palag.
Nadaan sa tiyaga-tiyaga.
Oh.
On.
Baka lumapit yung birds eh.
Yan.
Ingat na si Ma.
Nadali ko mon. Ano ko tuloy? Ha?
Hindi ka na namin talaga na ano, wala.
Yun.
Ito, nakasuksok yung ulo niya sa ano, bato.
Gipit sa ano, gipit sa bato, ipit mo sa bato.
Oo. Kapit ba naman rin mo yung buntot? Buti nakuha ko. Galing mo, Mon.
Ay mo.
Grabe.
Uy, grabe.
Ayan, mon.
Ilang kilo na kaya yan?
Ay.
Bags, yes, Bags.
Jeff.
Ito, dito sa mata ko. Kaliwa kanan.
Kaliwa yan, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, <laughs> yan. Okay.
Kaya, tingnan ko. Sa loob ng mata. Pasok yan, ganyan sa akin kanina. Hindi labas man ng mata yan. Hindi niya yan i-absorb. Oh.
Naks! Talagang alam na alam na mga...
Lalabas niya sa gilid yan.
Alam na alam na mga asawa ng doktora ng ano, mata ah.
Hindi yan papasok.
Labas tubig sa ano.
Labas niya yung muta yan, maya. Sabihin nyo lang pag malaki na yung muta. Labas siya. Ha?
Ang board wala na, ubos na.
Isda, wala na?
Boards!
Okay na.
Naubos na ang boards!
Wala na. Okay na.
Konti.
Oh.
Abo!
Lang.
Ay.
Siba ay.
Dalawa lang ang ano.
Tara. Ayos, ayos.
Oo, oh, kalalakas oh.
Abo!
Hirap hulihin eh.
Grabe ay.
Yan.
Makate.
Bo? Huli ng lahat.
<laughs>
Pag sinabi, huli ng lahat.
Hayaan mo lang magkanta ng itlog ah.
Wala yan, wala yung baga.
Ayan na.
Pa, malinis tayo ah.
Kamutin lang yan, oh.
Oo, oh, kamot lang. Ganyan naman yung bagsa-bagsa po. Kuskus ko pa singit ko.
Araw, gakati na nga, Bags.
Kati na nga sa akin.
Ha?
Kati na. Braso.
Doon sana ako sa malalim.
Parang gakati na nga, Bags, ah.
Ayoko na.
Parang gakati na nga eh.
Stuck na eh.
Ayan na. Peace lang eh. Hindi tayo mag-ihaw siguro, mga harabas, para hindi tahimik. Yeah, eh, lutuin na agad natin. Kachingkok mga harabas, eh, dito na tayo.
Lipay nga, oh. Aray, ang lipay, oh.
Yan. <laughs> Katiyan. Buti lang parang wala naman.
Ayun, oh. Yan, bunga na yan.
Abo.
Yan, bunga na yan.
<laughs> Amo na.
Oh, katiyan. Aroy. Di parang yun na nga ata ah. Parang kati-kati na ah.
Hindi init eh. Lipay. Lipay pala yung init mo. Laki mo ba yung init?
Yung painit.
Oo, oh, yun yan.
Okay guys, magkuha tayo ng pangihaw natin. Masaing pala si, ano, Paring Kevin. Pili tayo ng ano, tilapia, dalag, tsaka
Eh, bigyan natin ito mga harabas ng quick death.
oo.
Ganun talaga. Okay, pili-pili ka dyan, babe. I'll do my thing here. Pangit naman kung buhay na buhay natin silang luto, di ba?
Agay!
Yun lang.
Yun lang, tibo. Oh.
<laughs> Aroy!
Tayo na.
<laughs>
Hindi na dali kanina, ngayon mo na dali.
Yun lang.
Dito? Oo.
Tibo, oh. Agay.
Baon na eh.
Yun lang. Agoy. Tilapia din. Sarap din yan, no?
Yun.
Mapdi pala talaga to.
Ang tilapia, madali na mamatay yan. Hindi kailangan pagpatay niyan.
Pula.
Bo.
Ay, ito malaki, brado.
Super tama.
Eh. Ang dami-dami. May ilang kilo to bags?
Dami yan, mga...
12.
Dali ka na naman?
Na, dali ulit, dali ulit.
Naman.
<laughs>
<laughs> Ayaw siya.
Why bro?
Aro.
Oo.
Aro.
Parang blade ang talim niya eh.
Sira nga.
Oh.
Dalawa kita eh. Huwag na, huwag ka na.
Tilapia. Parang blade.
Bago ka na, ano ka na. Ayan, tilapia.
Dalag, hindi na.
Meron dalawa, 1, 2, 3.
Ang dami ng dalag niyan.
Dami na yan.
Pikit mo lang ng konti.
Uy, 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 uy. Ito.
Laki ng ulo. Yan. Yan.
Yan, laki po.
Gasa natin mga karabas. Nagalang ng puti. Ay bangon pa ba?
Kasi na lang natin to guys mamaya. Good size ng mga anong dalag na to. Agoy.
Malalaking kahoy mo.
Lamayo.
Para magbaga mo.
Ito no?
Gaiwas. Gaiwa.
Yun oh.
Tuhog-tuhog natin lang to.
Laking tilapia ay.
Mga karabas, gawa tayo ng ating tuhugan ng ano. Ating iihawin.
Kulang yan mo.
Ha? Ah, siguro to. Magkano ka ba? Ha?
Sandi pa siguro.
Oh, talim ng gulok ni Bugs.
Bago yan.
Bagong pulo. Pero hindi bagong asa.
Puluhan lang.
Kala ko uwi mo man yung ano mo.
Eh, isda te. Ang tagal mo ito mo ng ano.
Bay, makaganti ka na, Bay.
Tilapia lang.
Kawabaw.
Ano?
Wala may bitox.
Ang ganda niya. Yun, iwan. Ayan na. Iwain natin para magandang luto. Yeah.
Ayun, bagos.
Oof.
Wow. Fresh na fresh ito mga karabas.
Fresh talaga.
Ayan, boy.
Oof. Grabe. Yummy!
Ay, kaya pala di ng teknik ko kung paano magtuhog. Eh. <laughs>
Eh.
Eh.
Wala kang duty?
Wala na Bugs? One to
Wala na, birds.
Ano na?
Kulang pa.
Mga karabas, halang na natin tong mga tinuhog nating ano, hito at dalag.
Chacha! Chacha!
Talon siya.
Aring kingking ah.
Ibag, ibag.
Ang galing mo ito magsayaw si Bugs ano?
Wala. Mga bags.
Mga Bugs.
Init.
Gusto ko yung step. I like your moves, bro.
<laughs>
Side step na.
Side step.
Yan, yan, yan.
Abo.
Ngiti ka rin dyan. <laughs> Kala mo.
Init.
Side step ko dyan.
Kadikit talaga.
Ito, laki oh.
Buh, crunchy gid may buhangin.
May umami ah.
<laughs> Wag niyo tagal yun, bay.
Umami.
Tagal, bay.
<laughs> Oo.
Lagtok ang ngipin mo ba?
Hugasan natin.
Yan.
Hirap bilingin yun na.
Ha?
Hirap bilingin.
Hindi, ganun lang rin yan.
Yun na, sinuot na.
Primitive tayo eh. Kaya,
Ano talaga?
oh, ito. Yung guantes baga kayo.
Abo, dinoble eh.
Luto na siguro to ah. Luto. <laughs> Luto rin siguro to.
Ilayo mo pa konti, baka masunog yan.
<laughs> Sabi siguro no. Tapos mo akong pukpukin, hindi mo ako isalang.
Nagpapago talapia.
Tapang baga.
Oh, apo do.
Tapang nga yun.
Do, pigain niya pa yung baga ay.
Tapang talaga.
Ba talaga, oh.
Opo.
Tapang.
Sana.
Gwantas na tayo eh.
Doble ba naman?
Doble ah. Harabas, tuhugin natin mga tilapia.
Ito.
Ang sarap. Bo,
Ano, ang oil niya, oh.
bango.
Grabe, no?
Bango.
Bango. Sarap.
Ano siguro to?
Oil pala itong hito na to. Yan, diba? Yung lupit yan. Oh. Kinakapitan niya pa ang baga na yan.
Bagay. Kapit yan kanina eh.
Oo, oh, wala.
Oh, dikit na dikit talaga oh.
Dikit talaga. Oh, oh.
Malansa na uli yung hito ko. Oh my.
Ah, di ba?
Aba sa kabila, dahil pang suso.
Ay, wa.
Oh, si, ano rin sila dun oh.
Oh, ay.
Yung ano, cottage number 2.
<laughs> Kaya nga daw.
Ano, beer pa?
<laughs>
Cottage number 2, wala. Pitikan natin.
Ganda ng duyan oh.
May duyan pa pala dito, lugi tayo doon ah. <laughs>
May ano dito eh.
Abo.
Ibang batch.
Bo.
Para.
Itim naman yung board. <laughs>
Aray.
Ay, talangka oh.
Yan mga pang-iyaw.
Apoy talaga. <laughs> Cottage number 3, wala ihaw. <laughs>
Oh, bilingin na to iba na to. Yung dalag board yan, bilingin na yan.
Ah, biling na. Ibag, palaki.
Ito, bilingin na.
Yan dalag na, bili na. Ito dalag.
Ah, bilhin mo na yan.
Kanya-kanyang silip yan.
Bro, malakas yan si Bags eh.
Oh, tumba na.
Uy, perfect! Yeah.
Perfect nga. Ay, ma. Uy, kala ko malakas ka.
Hindi. Si Raymond matindi din dyan eh.
Ah, di ba man malakas ka sa
Ay, wala sige mon.
Tama man.
init man?
Ganti.
Oh, magantis.
Ah, alam mo siya rin. Wala kasi dyan eh.
Wow!
Oo.
Oo.
Oh?
Sabi,
Oh?
Bali wala lang kay rim niya.
perfect ang luto.
Apo ni, ano, baol.
Wala.
Kung biniling mo man yung tilapia, wala pa yun.
Wala gina.
Yun, perfect oh.
Eh, Bags, yung tilapia, Bags.
Aron!
May dayap.
Grabe, sarap yan.
Ayan.
Perfect yan.
Abo.
Pwede na yun.
Dayap.
Dayap, kagtuyo.
Ah, dayap.
Sarap yan.
Uy.
Kaso tuloy pinagay yung gawa sa sound din.
Sarap yan, sarap yan. Thank you.
Dayap mga karabas oh.
Sarap talaga yan.
Soy sauce.
Kanya ang dilim.
Dami kagad tinawi, Kev. Yun din ang pulutan natin. <laughs>
Sigurado yan eh. Baba natin konti. Yeah.
Patikmin kita, Kev, ng ano.
Siyempre.
Rabas lechon, ano. Mga yan. Limpo.
Wow.
Magatag-gadayo na to eh.
Wow.
Magpunta ba si Kevin niya?
Sa bahay.
Niya? Doon na lang kaya kami magtagay.
<laughs>
Yun na lang yan, Mon.
Ilimbo pala dun eh.
Limpo ah. Sarap yun.
Tama ka, Mon.
Gataan namin may yan doon.
Abo.
Prito tapos gata. Tapos luyan dilaw.
Bo.
Tigabi.
Mantika ang labi ko.
Sarap yan.
Ano?
Salin kaya natin, Mon. Bago
Uy, talino ba?
Uy. Mix mo bro ah.
Oo, adi-adi kayo doon.
Huwag mo i-mix!
Parang tao to. Ano nagpili na abi ah? Oh.
Pilihan ulit mo may yan eh.
Magpasupot na rin ako dyan.
Sarap yan. Prito.
Pwede magbanding. Pwede ka magbanding ni sa Rabas dyan.
Ay,
Ihawin din namin yan.
Oo.
talaga naman. Oh?
Yun pa man ang kainuman ko ngayon.
Ay. Kanina nga, sinabihan ko doon magsama pa dito si Papa.
Uy.
Oh?
Huwag na magsama kang oh.
<laughs>
Sama pa kayo mga pa.
Baka may baon pa, may baon pa.
Oh. Oo.
May baon pa.
Parang ako.
May baon. Tsaka may laging may tubig yun na gano'n.
Ah.
<laughs>
Tsaka bimpo.
Bimbo. Bimbo.
<laughs> Nalagay din sa likod mo.
<laughs>
Kasama pa yun, ah.
Dala na lang kita. Eh, parang hindi ka talaga nagpayag kanina, eh, no? Apila ka talaga, eh, no? <laughs> Kapangako abi ako. <laughs>
Pag di ako nagsama, baka ano.
Ang dami man, dami man.
Hindi, linisin natin.
Isa-isa.
Sige. Sama mo na.
Okay, bilingin na natin ang mga luto na. Bilingin na natin. Ay, bilingin. Hanguin na, oh.
Haguin.
Buh.
Abo.
Ano yan?
Ito kaya. Ay, pwede na to.
Pwede na yan, board.
Pwede na yan, board.
Pwede na yan, board.
Yan.
Tumiko na eh.
Goods niya.
Oh, yung box, pwede na yung box. Malaglag na yan, oh.
Hindi, patong mo, patong yan.
Hindi pa pwede ah.
Yan.
Yeah.
Oh, nabagsak ng isa.
Ganyan din ang gapatong din rin niya eh.
Ito.
Oh. Oh, pwede to, birds.
Wala pa yan. Mas lamang pa ito eh.
Di ba?
Yung gusto. Ay, hindi pa yan, Mon.
Uy, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa yan, Mon.
Ba? Laglag na itong isa, oh. Pugi na ako rin. Patay.
Ay, ganyan, ganyan. Hawakan ko kamo. Ganyan, oh.
Yun!
Oo, oh, galing, galing.
Wow!
Galing, galing niya talaga, boards.
Mga board, no?
Oh, init. Aray, nabaga ako.
Nabaga.
<laughs> Ano? Oh, good sa to, Bugs. Aray ko. <laughs>
Siguro pwede na to ah. Kukunti pa. Di pa to ah.
Yung likod, Bons. Oh, ulo.
Sasawan.
Eh, tawad ba, ikaw na bahala dyan. Diyan po yung box.
Sakalan.
Diyan po yung box ah.
Sarap nito. Dayap.
Grabe ng kulo-kulo.
Uy, balik na rin yun.
Talaga oh.
Uy, bilangin na rin to.
Letter G mo na.
Kev, pwede magpabili sila eh.
<laughs> Ang siling ligaw eh na oh.
Ay, yun.
Uy! Ito, grabe naman.
Bugs. Yeah, iyo ko nga.
Uwi mo lang yan mo. <laughs>
Board. Oh, ganda.
Suka ba?
Grabe.
Dayap.
Asin.
Sarap yan.
Ito pa rin yan.
Yep. Ito ka magkabag.
Oh, so ito na tong mga to eh, oh. Pwede na to. Oh. Diba? Yes. Yan, tilapia. Sunog ng tilapia.
Hindi ilaw pa tong ano na to, likod to.
Okay na, Bugs.
Pwede na yung dalawa na yung bags.
Oh, okay na, Bugs.
Oh, hilaw pagid ba yan?
Wala pang pwede na yan.
Okay.
Pwede na yan, Ping.
Okay pa.
Ilaw pa to.
Baka hindi na kinakain.
Bagay.
Pati magpaiyak ay.
Baka may muna.
Nabaga. <laughs> Nabaga na ako kanina. Montage mo pa yan tayo. <laughs>
Kaya sila, kain tayo.
Kain po! Ay, may na.
Keb. Tara, tara. Keb.
Kebs!
Tara, love you. Sila Kebs,
Lahat tayo, lahat tayo.
Tara!
Kebs. Lahat tayo.
Ito.
Alright.
Yun oh.
Tayo-tayo lang. Tatapos din yan.
Sarap yung kanin niya.
Okay. Ito, ito, oh.
Bagtik.
Oo.
Pinagkanawan nga lang to.
Pit.
Kamuti kanina.
Daga.
Gi.
Ayan to, bawat.
Luto man kibay.
Ito.
Look bantay.
Nagsay sa sarili.
<laughs> Nagsayang yung sarili niyo ba naman?
Luto niya sarili niya.
Sila dami kanin na to.
Wala pa naman bantay.
Ha?
Sila.
Ito. Ito. Dikit na dapat dikit.
Wala yan.
Oh, tinga.
Gagulong.
Mga karabas, ano pa, kain na tayo.
Ano pa?
Kain po mga karabas!
Habang may liwanag pa.
Aba.
Yun!
Bago dumilim.
Fresh na fresh, ito.
Hindi makita ang kanin.
Yan, yan.
Ito.
Heto.
Ito.
Heto ako!
Heto!
Fresh ang heto ah.
Okay na.
Panglambot ka na bagsa.
Okay na sana, salita pa eh.
Minsan matigas, minsan malambot.
Pipa!
Bu, sarap ng dayap.
Sarap.
Sarap no?
Asa?
Kanina natusok lang to na si Harabe. Ngayon kinakain natin.
Mhm. Oh.
Ang sarap ng karabo na. Tayo bones.
Eh. Ito dalag oh.
Go!
Laban-laban pa to kanina.
Sarap ng hito. Parang mas gusto ko siya sa ano, sa African. No? Parang mas malasa to. Itong native natin. Kay Brown to kay ano, kay Andrew family. Andrew's family. Napanood sa reels yan.
Ano to?
Pagkakulo-kulo pa yung ano, ginadakot na yung pagkain. Sa kumukulong kaldero.
Nakain na. Hindi no. Pia, pia. Kaya na rin mo yun eh.
African.
Yun.
Hinihinay na kanina. <laughs> Talagang ano ah. Hataw eh no. Ah, ano na eh.
Mhm.
Nakargahan na konti eh.
Nilagyan na.
Ang hininga ni Raymond kanina dito. Ayun. Malalim na mabilis eh. Pero pag pinatayo niyan, Kebs, meron pa yan.
Ay, dami pa yan.
Ito, no?
Ito, napatuyuan na rin yan.
Ah, talaga? Ay, oo, sabi nila kanina, napatuyo niya itong kay... Pangalawang tuyo na pala yan?
Patuyo na yan. Pero ito, dami pa rin yan.
Hindi masagad, no? Yun, sigurado meron pa rin yun eh.
Lalo ito, tambak ng kawayan yun dyan eh.
Kaya nga.
Ah, oo.
Yan, lalim yan.
Dami ito dyan, no?
Ang dami yan.
Ito ang talagang na survive din. Eh, magpa-print lang pala ako, Kebs, ng ano, sa gym.
Yeah.
Mga kapatid din Milo eh.
Gajin kakep. Wow!
Baka maglasa rin ng katawan, matali.
Magsilo si Miss.
Hindi ah, para katakot din sa ano yun, no? Sa pagsagit ka na bantay, no?
Hirap din pa guide ka, maliit ang katawan.
Oo, kailangan medyo, uy.
Lupit to ah.
Gulat-gulat din yung mga ano, no?
Uy, pungit.
Kahit maliit ah, basta laki katawan ah.
Kapindot. Oh, maga no.
Maglalagay ng kartel doon. Pisil, 5 pesos.
Tinan mo ba yung traps ko? Ito mo oh.
Damatumba na baga ka no?
Meron yan.
Dami kilala ko ganyan.
Tricep yung tricep.
Tricep.
Oo.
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 <laughs>
Yawa.
Good ah.
Bigay ah.
Sasakit yun, sasakit. Masakit kasi.
Kulog ah.
Gulang-gulang siguro. <laughs> Kulog-kulog na eh.
Muntik na sumabog yung laman ni bunganga ni. <laughs> Buti na pigilan.
Dumighay na. Busog na board.
Dumigay.
Kaso, pwet yung dumighay eh. Hindi pa yun eh. Ginaready niya lang pa. Bakantihin yan, sabi ng mga manager dito. Bakantihin yan. Nasunodan yung mga staff. Labas yung masamang hangin mo na para may bakante. Kaliwain natin. Suko ang kanan. Kala mo ah.
Luwi kay Rimo, kaliwat kanan eh no.
Oo. Kaya pag kay agapulutan, ganyan eh oh.
Sunod-sunod.
Hindi.
Kaliwat kanan eh.
Nagagamit din.
Sarap eh, pre-workout meal to eh. Sabay gym. Pwede man yung kay isama kita doon minsan.
Board member to si Kevin do.
Ay, pakilala kita sa manager. Oh, ipaskil ko kaya doon yung mukha mo. Pag pumasok ng tao to, libre yan ah.
Di mo ba ako kilala? Panoorin mo yung episode ano. Ako yung nagturo ng kapaan doon.
<laughs> Nandun ako.
Spot daw doon eh.
Ayun. Ayun, daya pa. Kailan kaya pwede ba natin yung caves?
Ano, pag may request kami ng ano yung reliever.
Ah, yun.
Yun.
Pali-off kami dalawa.
Yun.
Tama ka rin doon.
Abangan nyo mga karabas.
Tama ka rin doon sa blind. Commute ka.
Hirap-hirap pa rin.
Sana mo eh.
Ano?
Matapos ko yung alagaan dito.
Bakbaki, yan rin ang kainin natin maya.
Wala man akong malasahan kahit konting ano.
Bukikib yan din may punutan natin eh.
Walang lasang gilik, no?
Wala. Sarap ng tilapia dito.
Lahat eh, lahat ng isda eh.
Yun!
Kumulo na.
Tama.
Parang hindi busog yun ah. Parang hindi busog.
Parang may nagasagot ah.
Baba, meron di ka patalo ah.
Maganti ah. Niya lang.
Pero kalapit ng bags, no? Parang mo nahuli yung tatlo na yun, no?
Galing-galing.
Na-break mo man ah. Anim ah. <laughs>
Ginabreak lang niya Harabas, meron pa pala kalaban.
Bilib ako ay. Naudlot ang saya ko eh.
Nagbigla.
Kala ko champion na ah.
Nagbigla lang rin agad.
Ginantay niya lang may mag-angat.
Hindi ako nakatunog ay.
Manong tilapia mo na. Kurin mo. Sao.
Ah, sarap.
Dalag pa oh.
Doki oh, sud ko dito. Ewan ko yung kao ng ganyan dyan.
Grabe, mga karabas. Sarap.
Sol Kev.
Nabot na kami ng gabi. Wala kaming lights. Dire-diretso na dito eh. Si parang Kevin pala, sinaingan kami.
Wala nga lang bantay.
Sabi ni Kevin, hindi, para talaga sa pamilya ko yun eh. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Oh, gusto naman yung ano?
Last bite.
Tuyo. <laughs>
Inom mo ata bags eh.
Gasabaw ay, gasabaw.
Mukbang. Thank you, Lord. Ayan mga kaharabas. Sobrang nag-enjoy po kami sa adventure natin ngayon, ano. Pasensya na po, medyo madilim na. At wala tayong lights. Hindi natin expect na gagabihin tayo. Tapos madilim na dito dahil sa gubat tayo mga karabas yan. Gubat po yan, gubat. Yan sa background, gubat. Pakinggan nyo yung mga ibon. Sarap. Grabe, sarap sa pandinig. Ang sarap mabuhay mga karabas. Thank you so much po sa panonood. At ayun, mag-ingat po tayong lahat. Kami po ay matatravel na pa uwi. God bless po.